Ah, grabe guys, dito tayo guys sa Calamba Palengke sa may crossing. At uh, dumagsa guys ang mga mamimili. At uh, tanghaling tapat ay uh, dumarami guys ang mga mamimili guys dito sa Calamba Crossing. Uh, naghahabol sila guys ng mga mapapamili dito sa palengke ng Calamba. Uh, yung iba ay namimili ng mga panghanda mamaya, mga prutas. At yung iba ay uh, pang uh, kwan, mga sari-saring mga binibili na may handa mamaya guys. Tabili ng mga prutas. Ayan. At uh, tingnan nyo naman guys ang sitwasyon. Grabe. Daming mga taong uh, abalang-abala ngayong uh, uh, New Year.
Gusto din pumunta doon sa kanila eh. Text mo nga.
At uh, kahit saang sulok dito guys ay punong-puno ng mga tao. Halos uh, yung ibang mga nagtitinda ay nasa gitna na ng, ay nasa gilid na ng kalsada. Marami kang uh, makikita mga nagtitinda ng prutas, mga turutot, ayan. Marami mga turutot guys na tinitinda at mga prutas. Kaya tingnan mo naman guys, dito sa gitna, halos uh, medyo nagka-traffic. At uh, sisilipin natin guys yung mga tinda dito sa kabila. Ayan. Mayroong nagtitinda guys ng asin. At may tawag niyan yung suha. Ayan. Uh, mga nagtitinda guys, ayan.
At uh, dito sa kabila may nagtitinda ng mga turutot. Ayan.
Shout out po.
Ayan, shout out boss.
Yeah, shout out ya.
Oh, ayan.
Shout out, bossing.
Ah, sinong ya shout out mo, boss?
Shout out kay Hakim Mamunjo.
Ayan. Sino pa?
Jalil Sultan.
Ah, okay.
Okay na, kuya.
Ay, yung ano natin?
Ano ba yung vlog mo, wala?
Isarog Man.
Jesse Ruma.
Oh.
Shout out sa Jesse Ruma.
Ah, okay. Ah, wala na.
Wala na, okay na po yun. Shout out din po siya, kuya.
Ah, okay. Okay, thank you ah. Happy New Year.
Apo, Happy New Year!
Oh, Happy New Year.
New Year.
Ah, ikaw sir, sinong iaano natin?
Shout out na na kayo.
Wala. Ah, okay, sige. At ito guys, maraming mga nagtitinda ng turutot guys.
Doket po.
Ah.
Opo.
Shout out. Ayan, mga nagtitinda guys ng prutas.
Po ang isa dahil followers kayo ni Kuya. singkwenta lang ang isa, dalawa isang daan.
Ay, ayan. Di, dito kayo guys pumunta sa harap ng Llanas. Ayan, mga nagtitinda ng mga kwan, sariwang sariwa. Yung tinitinda ni Manoy, ayan. Shout out B. Bati-bati. Ayan. Okay, okay, okay. Sige. Ah, ito guys, yung mga nagtitinda guys dito sa gilid ng kalsada. Ayan. Ang daming mga prutas. Ayan, daming mga mamimili guys. Kaya tingnan nyo naman guys dito sa tabi ng kalsada. Ayan. Napakaraming tao.
Torotot, shout out ta Torotot.
Ayan, ito raw, turotot daw, turotot. Okay. Ah, boss, shout out. Ayan, ah, yan ang ating mga magigiting na mga nagtitinda dito sa Calamba. Ayan, ayan.
Mga paninda Muslim, Torotot.
Oh, shout out, shout out.
Tuwaki lang, may agul.
Ayan. Para makita kayo sa T V mamaya. Ayan.
Tuwaki lang daw, ano kuya?
Ayan, ayan.
Tuwaki lang, may agul. Todnus to kuya, papakita natin yung Todnus brother.
Ah, sige, sige. Ah, sampol nga, sampol.
Bomba na.
Sige, sige. Para mamaya. Ayan, parang busina ng tren.
Todnus.
<laughs> Ayan.
Malakas to.
Malakas.
Todnus brother.
Ayan, kala mo eh dumaan yung tren.
Todnus.
Ayan.
Bomba na.
<laughs> Nakakatuwa guys. Ayan.
Ayan kuya, oh.
Pap, pap.
Ah, sobrang lakas.
May busina pa, oh.
Ayan. <laughs> Malakas, malakas. Okay. <laughs> Ayan.
Kanina one hundred yan, ngayon na lang.
Ah. Ayan, yan. Ah, ah. Sige, ah, thank you ah. Okay. Ayan guys, dito tayo guys sa gilid ng kalsada kasi ah, tinining, tinitingnan natin yung mga paninda. Ayan, marami nagtitinda guys.
Dito lang yan sa Calamba, Laguna. Kaya kahit hindi na tayo pumasok sa loob, dito lang sa tabi ng kalsada ay marami ng mga nagtitinda. Ayan. Kaya inaga natin guys yung pagpunta dito sa palengke. Gawa ng uh, maya-mayang hapon ay sigurado maraming mga mamimili yung mga magpupuntahan dito. Ah, tingnan nyo naman dito guys, oh. Halos hindi makadaan ng maayos. Ayan, siksikan ng mga tao. Kaya, ayan, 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 dito lang yan guys sa Calamba, Laguna. Grabe. Kahit uh, inagana natin ay uh, maraming mga mas nauna pa sa atin. Siguro kahit mamayang hapon siguro guys ay lalong maraming magdadagsaan ng mga mamimili. Gawa na naghahabol ng uh, New Year mamaya. Ayan. At uh, shout out sa ating mga viewers, sa ating mga followers na patuloy na nanonood sa ating mga ina-upload na video. Ayan. Happy New Year po sa inyong lahat at sana ay uh, uh, masaya tayo sa New Year sa pagtatapos ng taon. Ayan. At uh, marami ng mga tao guys. Kahit dito sa gitna ng kalsada ay uh, dyan na nadaan yung mga tao guys. Ayan. Kala mo guys ay nasa ano tayo, Divisoria. Maraming tao. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog. Uh, thank you, thank you, bye-bye.